Andito na naman si Twinn, ang aming first baby, ang aming pinakamamahal na anak. Ayan, si Twinn. Kapag may pacifier, tahimik lang ang buhay. Walang kaproproblema. Naiyak lang kapag may pupo, may ihi, gutom, yun lang. Magto 2 months na rin pala to si Twinn ngayong October 3. Ang bilis lang talaga ng panahon. Kaya may mga time na namimiss namin yung mga panahon na newborn siya. Tulad ngayon, wala naman siyang ginagawa, nagmamasid-masid lang siya sa paligid. Tapos kapag medyo naboboring na siya, kapag walang pumapansin sa kanya, saka lang siya iiyak. Madalas na rin pala siyang ngumingiti. So, sign na yan na medyo nagde-develop na yung kanyang brain. Then, 3 days na lang bago siya mag 2 months ngayon, bali ang kilos niya ay nasa 4.5 kilograms na siya ngayon. So, medyo mabigat-bigat na siya. Maganda yung kilos niya sa mga ganitong mga buwan. Sa mga ganitong buwan ni Twinn, bale ang kanyang libangan lang ay dede, pacifier, tapos hele, pagsasayaw. Yun lang yung libangan niya kapag halimbawa na ano na siya, naboboring na siya. Tiyaga lang, kasi lalaki din naman tong anak namin. Tiyaga-tiyaga lang kami. Lalaki din naman to. Sagad at swerte na rin kami para sa kanya kasi dahil hindi siya masyadong iyakin. Kaya paggabi, nagkakaroon kami ng peace of mind sa kanya. Naiyak naman siya. Yun nga yung sinabi ko kanina na kapag may pupo, gutom o basa ang kanyang diaper, doon lang siya iiyak. Then, hindi siya sakitin. May mga times din namang may mga sakit siya. Pero yung mga sipon, madalang lang, tapos ubo. Yun lang yung ano niya, yung common na mga sakit ng bata. Pero mabilis lang naman mawala. Sa mga katulad namin na mga parents dyan na meron ding baby, sana safe at malusog din ang inyong baby katulad ni Twinn. Hanggang dito na lang.